Aron mas mapalambo pa ang mga produkto sa mag-uuma, lakip na ang mga Agrarian Reform Beneficiaries kon A R Bs. Pagatutukan sumala pa sa buhatan sa Department of Agrarian Reform kon D A R Region twelve ang pagtanyag og mga kahanas, ingon man pagbansay sa mga mag-uuma sa pagdumala sa ilang produkto aron magamit nila sa tama ang mga ayudang gikan sa gobyerno. Gawas niini, mamintina ang food security sa nasod ug maprotektahan sab ang katungod sa mga mag-uuma pinaagi sa uban pang programa sama sa pagtanyag kanila og free legal consultation ug uban pang equipment.
Uh, making them farmer entrepreneurs. We can also connect them sa mga microfinancing institutions upang makapag-access sila ng additional capital o fund na magagamit nila sa kanilang mga sakahan. Bukod pa rito, binibigyan sila ng libreng farm machineries at equipments that will increase their productivity and income.
Sukad kaniadtong bulan sa Hulyo tuig dos mil beinte dos hangtod Mayo tuig dos mil beinte kwatro sa Region dose, anaa sa fourteen thousand nine hundred sixty-six ka mga A R Bs ang nahatagan og titulo sa yuta sulod sa fifteen thousand four hundred eighty-four ka benepisyaryo, kun kapin twenty-four thousand ka ektarya ang nataniyag na. Samtang gihatagan sab og pagpaklaro ni Attorney Real Saga, Assistant Director sa Land Tenure Security Program sa D A R, nga lakip sa ilang programa ang land acquisition o distribution sa mga mag-uuma nga walay mga kaugalingong yuta kay makadawat og tagtulo ka ektarya sa yuta. Giawhag sab sa mga personahe ang ubang mga mag-uuma sa pagpailawom kanila sa maong programa aron malakip sila sa makabenepisyo sa mga ginatanyag sa gobyerno ingon man sa New Agrarian Emancipation Act o ang pagtanggal sa mga utang sa mga mag-uuma.
Distribute sa mga A R Bs po or beneficiaries. Ang D A R ay nagka-conduct ng field validation upang matukoy ang mga lupaing sakop ng mga collective titles na ito.
Okay.
The recipient of the project will receive their own individual titles o tinatawag naming e-title. Individual title na po yung marireceive.
Exempted na rin po sila sa pagbabayad ng estate tax ng kanilang agri-lands na na-award sa ilalim ng C A R P. This is to continue the legacy of his father, si former President Ferdinand E. Marcos, na mapalaya ang mga magsasaka sa bondage of the soil.
In the heart of changing lives, kini si Russell Jean Mantile, Brigada News.